Iyong natatanto ang aking paglingap.
Anitong Persyano na nababagabag.
Mula ng hirap mo'y ibig kong matatap, at nang kung may daay malagyan ng lunas.
Sa isang dukado ng Albanyang syudad, doon ko nakita ang unang liwanag. Yaring katauhay, utang kong tinanggap sa Duke Briseo ay ama kong liyag. Ngayong nariyan ka sa payapang bayan, sa harap ng aking inang minamahal, Prinsesa Florescang, esposa mong hirang, tanggap ang luha kong sa matay nunukal. Ang duking ama ko'y pribadong tanungan ng Haring Linceo sa anumang bagay. Pangalawang puno sa sangkaharian, hilaga ang tungo ng suyo ng bayan. Kung sa kabaitay, uliran ng lahat, at sa katapangay, pangulo sa syudad, walang kasing dunong magmahal sa anak, umakay, magturo sa gagawing dapat. Buong kamusmusay, di nasasalitin, walang may halagang nangyari sa akin, kundi ng sanggulpay, kusang daragitin ng isang buitreng ibong sadyang sakim. Isang araw namang bagong lumalakad, nooy naglalaro sa gitna ng salas, may nasok na arkot, biglang sinambilat, kupidong diamanteng sa dibdib ko'y hiyas.
Nang tumungtong ako sa 9 na taon, palaging gawa ko'y mag-aliw sa burol. Sakbat ang palasot, ang busog ay kalong, pumatay ng hayop, mamana ng ibon. Pag-ibig anaki, aking nakilala, di dapat palakhin ang bata sa saya, at sa katuwa ay kapag namihasa, kung lumaki walang hihinting ginhawa.